Papakita ko sa inyo guys yung balat ng ahas. Ang laki. Balat ng kobra. Hindi ko, ano, hindi ko alam kung anong ahas yun, kung kobra ba o ano. Tingnan mo. Ayun. Baka, baka nandito. Ayan guys. Ayan. Ang laki. Ang haba oh. Yun guys. Lalapitan pa natin. Ayan ang katawan. Yun. Ito ang buntot guys oh. Ayan. Buntot. Ayan. Ang haba oh. Ayun, nandun ang ulo. Parang kobra yan guys oh. Ayan. Sa amin banakon yan, banakon. Laki ang haba guys ng ahas. Kakatakot, nandito lang siguro yun. Ayun oh. Ayun. Kakatakot.